Ah.
Lapit na kami.
Hello. Uy.
Uy, tara.
Ate, ate.
<laughs>
Malapit na tayo. Nakita ba? Sa'yo na yun.
Nani, nani, Yung si Clarice, tulog-tulog kasi yan to eh.
Ah, nandito na tayo sa baba.
Ano to? Chorus to?
Uy!
Aray ko. Uy,
Ito na.
Pupunta tayo dyan, mga kain na.
Uy, kain na tayo.
Kain muna tayo.
Ayun na.
Ate. Ate. <laughs> Uso pa ba? Uso pa ba salbabida? Yun, no? Salbabida.
Yung gulong.
Souvenirs. Hello guys. Malulobat na ating camera, kaya magtanong tayo. Hello po. Hello po, sir. Ano po yung pwedeng mga gawin dito? Magkano po kaya yung life vest pala?
50.
Po. Asawa. Tapos, pwede, anong pwede pong gawin? Pwede umakyat dyan ay sa taas? Tumalon? Pwede rin?
Ay, hindi pwede tumalon.
Hindi pwede tumalon.
Tatalon ka dyan.
Pero, Picture-picture lang.
Doon, picture-picture lang.
Hindi na pwedeng bumaba dyan ay.
Oh, hindi na, ta madulas na. Hindi ka na makabalik.
So, ito pong bangka na, itong bamboo na to, yung balsa.
Yan, 300 naman yung Yung ano, kasama yung lifeguard na.
Ah, 300. Opo.
Balsa.
Isang oras na yun. Kapag dito, okay lang kahit dito lang. Aba,
Dito,
yes, Bale, eto, 300 yung ano, balsa, tapos 50 pesos yung, ay, may kasama ng life vest yun.
May iba pa yun sila.
Ay, iba pa yun. Parang 350 lahat. Tapos pwede umakyat, picture doon, tapos yung mga kubo, sir.
Ayun po, yung iba naman cottage, ano, 300.
Ah, itong ditong cottage, 300 yan. Oh. Mababaw. Pero hindi mula dito sa taas, libre lang ito. May bayad dito sa taas.
Ayan o.
Bayad dyan.
Opo.
Yung entrance lang dyan.
Ay, entrance na lang.
Sa may parte ng Limahong.
So parang papunta sa entrance, libre na po. Pero may bayad din. Or sila na magbabayad.
Saan yung mga kasama niyo?
Nakaupo pakalat sa gitna. First time sa Bolinao eh. Kahit taga Pangasinan lang ako. <laughs>
Ito,
Pero kapag pupunta sa susunod na falls,
another ano naman,
another entrance po yun. Magkaiba din po yung mga bayad doon o may same lang? Parehas lang, parehas lang po.
Kain na. Tayo, kain muna tayo.
Okay. Bawal. Sa sina first floor? Sina first floor. Bawal tumalon. Pero doon, pwedeng sa ilalim nun. Doon lang sa baba lang. Napunta ko na. Falls 1.
Kain na.
Dito na tayo. Alam, pupunta pa tayo sa falls.
Tayo, kain muna tayo.
Eh, tara. Tayo.
Uy, ito na. Ate. Loba nating battery.